Ayan, oh. Pagka ganyan ba naman ang ganyan yung mga tumatawid sa daan, eh, padadaanin natin yan mga kainags, oh. Di ba man, oh? <laughs> Bigla na lang tumawid sa daan eh. Bihira, oh. Hindi man lang lumingon. <laughs> Kaya bigla ka mapapapreno eh. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mabuti na lang. <laughs> Ganun ang suot. Pambihira. Kung hindi, bubusinahan ko talaga yun. Sabay ganun eh. Hindi, hindi. Ano, ah... Uh, wala tayong magagawa pagka may mga dumaan na bigla ganyan mga kainags. Kaya yung pagdadriving natin talaga dapat ay mag-ingat tayo. Kaya baka sabihin nyo mga kainags, baka magtaka kayo, baka sabihin nyo, baka magselo si Mahal na Reyna. Wag, wag ganyan, inags. Hindi, wag, wag po kayo mag-alala kasi alam naman ni Mahal na Reyna na ganyan lang ako, pero I'm faithful. Yan, ay.
Sino yan? Sino yan? Sino yung nasa bahay?
Ha? Sino sa bayan? Alam naman, ano lang yun, ganun lang ako. Uh, alam naman ni Mahal na Reyna, hindi nagsis, tsaka si Mahal na Reyna hindi nagsiselos yan. Tsaka kasi alam niya naman na good boy tayo, good boy, stick to one. Yan. Yan, nakachamba rin tayo ng sili rito mga kainags, ano. Ayan, kuha tayo, bili tayo nito. Lagay natin dyan. Sabay ang asawa ko. Tagal na natin naghahanap nitong sili na to mga kainags. At last week kasi wala eh. Ngayon meron, nakita natin. Kaya bumili tayo ng, yan oh, dami yan oh. Abutin na naman ng isang taon yan. Ano?
Ito na lang lagay natin sa munggo.
Sa munggo? O sige, magluluto ng munggo si Mahal na Reyna. Sige, sige. So ito yung binili natin sa mga aso natin mga kainags, ano. Yan, para sa ngipin nila. fifteen dollars naka-sale. Tapos ito, bumili na rin ako ng ano para sa mga ibong gala natin sa backyard. O, di ba? Para may pagkain naman sila. Para naman mga ano, makapagbigay tayo ng pagkain sa mga nature ng mga ibon.
Yabang mo.
<laughs> Ay, syempre, kaya dyan, dyan nga ako nakilala eh. Pagiging mayabang eh. <laughs> Pero sa totoong buhay, mabait.
Kuripot.
<laughs> Bihira.
Luklukan.
Babangga pa tayo. Ikaw ang siyang <laughs> pag-ibig ko. <laughs> Ma, kakantahan kita. Sandali lang. Nagdarating ang puso. <laughs> Tara, tara, tara. Hindi, ino-okray ko si Mahal na Reyna eh. Natutuwa kasi ako pagka na kumakanta ako sa maraming tao tapos uh, alam niya na marami nakakapakinig. Nahihiya siya, doon ako natatawa sa reaction niya. Doon ako natutuwa sa reaction niya eh. Yan. Ma, ano? Gusto niyo bang kumanta ako rito?
Ang ina mo yan.
<laughs>
Hayop na.
<laughs>
Tara na, tara na.
Tapos na tayo mag-grocery sa Superstore mga kainags, ano? Ah, tayo ay uuwi na. Bumalik kami rito sa Lucky mga kainags, bumili kami ng halo-halo. <laughs> Nakalimutan namin ni Mahal na Reyna. Sabi namin parang may kulang ah. Parang may kulang na halo-halong pampalamig sa mainit na araw ah. Pahinga muna tayo.
Pahinga.
Magluluto ka pa ng munggo. Munggo.
Para sa rayo.
Para sa rayuma. Huwag naman, pambihira. Grabe, kagagaling pa lang ng gout ko sa mga paa ko eh. Rayuma agad. Yan. Itong halo-halo. Naku po, Panginoon. Habang, habang hindi pa tunaw ang yelo. Actually, hindi naman matutunaw ang yelo. Ito, shake na to. Yung purong-purong shake na yelo. Hmm. Yan oh. Hmm. Nako. Hmm. Ayaw. Yun. Ayos. Naku po, Panginoon. Birahin na natin. Yan. So, meron tayong ano, meron tayong kutsara rito. <laughs> Grabe. Parang nakakailang beses tayong kain ngayon ah. Mm. Sarap. Mm. Ano to eh, no? Yung parang shake halo-halo. Malsik pa yung laway ko ah. Mm. Hindi yung ano, yung halo-halo. Mm. Sarap. Mm. Mm-hmm. Mm. Para sa mainit na panahon. Mm-hmm. Nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Talagang nalalakihan talaga ako sa ano natin yan, sa pwesto sa garahe natin, ano? Kasi nga wala na yung sasakyan ng pangalan, yung bunsong prinsesa rito. Kaya lang bukas kukunin uli natin sa ano, sa talyer, ibabalik uli natin dito. Tapos eh siguro baka ibenta na lang namin ng murang halaga. Tapos sasabihin namin dun sa makakabili na hindi siya nakapasa sa inspection para sa insurance. Para mai-dispatch na lang natin yung sasakyan. Abay, sinaran ako ni Mahal na Reyna. Ma! Ma! Ba? Sarap buhay ah. Parelax-relax na lang ah. Ba? <laughs> At hapon na ngayon, balak kong mag ano, mag lawn mower ngayon mga kainags ng ating backyard, no. Habang si Mahal na Reyna, yan, <laughs> inaantok, nagluluto siya ng munggo doon sa taas mga kainags. Saktong-sakto yan mamaya, nako, mapapalaban na naman tayo ng kain ito, pambihira na naman. Eh syempre si Mahal na Reyna ba naman ang nagluto eh. Panalo syempre. Nako, sira na naman ang diet ko nito ma. Nako naman talaga oh. Yan, inaantok si Mahal na Reyna. Paano ba naman hindi aantok yun? Ang sarap ng pwesto doon mga kainags, ano? At saka medyo mahangin, makulimlim. Yan yung kalangitan natin, ano. Lawn mower ko muna, pero ipapasok ko muna yung mga aso natin kasi inaaway niya yung lawn mower. Tatahol lang, tatahol yan pagka nakita yung lawn mower nating maingay.
Ba, ayos ah. So yan mga kainags, ano, natapos na nating i- i-shovel, ay i-shovel, <laughs> i-lawn mower yung ating uh, lawn grass yan. Medyo magaganda na yung ano, maganda na yung tatakbuhan ng mga aso natin. So gagala ko muna sila. Kasi ano na yan, no? Uh, alas nuwebe, alas nuwebe gis na ng gabi mga kainags. At gagala ko muna sila bago sila matulog kasi baka ma ma-stress yung mga aso natin, hindi pa hindi pa nakakagala yan mula mula nung tatlong araw na nung may pasok tayo. Uy, mukhang pwede na to mga kainags, oh. Pwede na, may mga pwede na siya. May mga pwede na, ito, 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 pwede na to, oh. Yan, oh. Oh, diba? Mm. Maasim pa, di pa pwede. Mga mga isang buwan pa. Maasim pa. Or tatlong linggo pa. Uh. <laughs> Parang kamyas ah. Ito na naman tayo ngayon mga kainags sa mansanas. Ayan yung mansanas, oh. Tingnan nyo, napapansin nyo, nalalaglag lang yung mga ano, mga bubot na mansanas, yan, oh. Nagkakandalaglagan lang. Yan siya, oh. Nagkakandalaglagan lang. Kasi, eh, di ba, umulan ng malakas nung nakaraang linggo. Nalaglag lang siya, sayang lang yan. Kaya pag dumadaan ko rito, hindi lang naman siguro ako pag dumadaan dito, pag may mga dumadaan din dito, pumipitik-pitik din ang mga papira-pirasong mga mansanas doon. Pagka yung pagkahinog na siya. Siguro sa mga katapusan ng August, pwede na yan. Pwede na yan sa katapusan ng August. Hinog na talaga yan. Sayang lang yun kasi araw-araw may mga nalalaglag. Kaya siguro pagka pumitas ka dyan, makita ka man ng may-ari, okay lang. Papasalamat pa sa iyo kasi mababawasan yung trabaho niya maglinis ng mga nalalaglag na mansanas. <laughs> Nagpalakas pa ng loob eh, no? Pinalakas ko pa yung loob eh, no? Na pwedeng papitik-pitik lang. Mahirap na baka. <laughs> Pero syempre tatansyahin natin pag wala talagang tao doon. Baka nandun yung may-ari eh, tayo yung mapitik. <laughs> Yon, mahal na reyna. Tingnan natin, naku man, mukhang masarap tong niluto mo ah.
Nako po, Panginoon. Munggo! Special! Meron pang ano to. Chicharon! Nako, Panginoon. Hugas muna tayo ng kamay. Thank you, mahal na Reyna, sa iyong pagluluto. At alam kong mahal na mahal mo ko yung pagluto mo na yan ay merong lutong pagmamahal. Hal. <laughs> Nagtakip ng tenga. Pambihira. <laughs> Ayun nga pala. Shh, nanonood pala si Mahal na Reyna. Sorry, sorry, sorry. Uy, grabe mo. Oh. Sino naglagay, nagbigay ng Jollibee, ma? Meron nagbibigay ng Jollibee, oh. Mukhang yung bunsong prinsesa natin, ano? Wow, Jollibee, mga kainags, oh. Kaya pala kanina kausap ni Mahal na Reyna yung bunsong prinsesa. Tinatanong yung buns, ng, bun, ng bunsong prinsesa si Mahal na Reyna kung anong gustong kainin. Di ba tinatanong ka kebab? Tapos sabi ni Mahal na Reyna ayaw niya raw ng kebab. Ang gusto niya raw ay Jollibee. Wow. May peach mango pa ito. Sweet naman ni bunsong prinsesa. Ito pa ma, may spaghetti pa oh.
Akin to.
Oh, may kutsara pa. Ay, may kutsara pa wala, para wala na tayong hugasan. <laughs> Dalawang aso. Anong hinihintay niyo dyan, ha? Parang yung mga anak natin nung maliliit pa sila, ganyan-ganyan eh, no? Nakanganga sa nanay at tatay nila. Yan. Tama-tama. Ma, masarap to ma sa ano, sa munggo. Yan, chicken. Tapos to mga kainags, oh. Nako po, Panginoon. Mm-hmm. Ngayon pa lang eh, naglalaway na ako. Eh sigurado naman pag kumain na naman tayo nito, sigurado naman sagalpak na naman sa ingay ang bawat nguya ni Inags. Nako, syempre. Lagay mo natin dito. Yan. Nako, bumili nga pala ako ng anti-putok mga kainags, ano? Itong binili ko. Oh. Testingin ko nga to eh. Oh, <laughs> naubos na yung anti-putok ko eh. Medyo nagreklamo na si Mahal na Reyna pagka katabi ako eh. Ang bihira. <laughs> Ano, ha? Ay, nako, nako, nako. Yan, so habang habang nag-iinit tayo sa microwave ng kanin, mga kainags, ano? Eh, merong gustong magpa-shoutout dito at isa-shoutout natin syempre naman. O, shoutout kay, ano, kay Paulo Ligaya. Yan, asawa nung kaklase nung aking panganay na prinsesa. Nung nag-aaral pa siya ng <laughs> dentistry, ano? Uh, ano is? Uh, dental assisting. Yan. Hindi lang natuloy. <laughs> Naging pasyente na lang ng dental eh. Yung panganay na prinsesa natin. Yan, shoutout kay Paulo Ligaya. Tsaka, syempre, meron pang isang nagpapa-shoutout. Shoutout kay shoutout kay Jerome ng Irvine, California, U S A. Yan, pinapa-shoutout ka ng iyong mahal na reyna na si Cathy Suni. Yan, maraming salamat po sa panonood. Thank you very much. At nako, eh, iniinit ko lang yung ano, yung ating kanin dito. Yan, no. Ma, diyan ka lang, ma. Huwag kang gagalaw dyan. Hintayin mo akong magsilbi sa'yo. Hayaan mo akong magsilbi sa'yo. Akong bahala. Pati paghugas ng plato.
May, may yabang to.
<laughs>
Parang ang daming
Hindi. Alam ko.
init lang, init lang ng kanin na pinapaano sa'yo. Kung ano-ano na pinagsasabi mo.
<laughs> Hindi kaya nga sabi, pagkatapos mo magluto ng ulam, ako nang bahala. Pati paghugas ng plato, leave it to me.
Tama na, tama na, tama na.
Sige na nga. <laughs> Yan, tara, luto na. Yung ating uh, black rice tsaka brown rice. Sarap nito, oh. Wow, sarap nito, oh. Wow. Talaga naman. Mhm. Mhm. Panginoon, napakasarap. Kitang-kita ko yung chicharong baboy, oh. Mm. Nako po, Panginoon. Tara, let's go. Ihanda. Ay, ba't nandiyan kayo? Ha? Ihanda natin dito kay Mahal na Reyna. Mainit na yung kanin natin. Yung kanin natin, ilagay ko lang sa ano yan, sa fridge. Siguro mga tatlong araw na yan. Tapos pagka nagugutom na lang tayo, lagay lang sa microwave. Hindi naman napapanis eh, nasa fridge. So mga kainags, kain tayo, no? Sarap ng ano, ng munggo. Yan, no? Mm-hmm. Tapos yung chicken tender, mga kainags. Hindi muna ako nagkakamay ngayon kasi <laughs> mainit yung munggo. <laughs> Mm. Tender, sarap. Kaya lalo akong napapamahal sa'yo lalo eh. Lalo sa sarap mo magluto. I love you, ma. Lagi mo tatandaan yan. Hanggang sa iyong pagtulog. At sa iyong paggising.
May kamas na ba yan? Nagmano yan, pati bilbil ko na ano, ano ako na
Hindi naman. <laughs> Tara, tayo. Yan o, ang dami na natin nakain, oh. Ubos yung munggo. Grabe, sarap. Busog ako mga kainags. Ano, iba talaga magluto si Mahal na Reyna. Kaya lang man, problema, sumasakit yata tuhod ko eh. Parang gawa sa munggo. Parang di ko kaya maghugas ah. <laughs>
Bakit ba?
Ma, parang pwede ba ikaw maghugas?
Bakit?
<laughs> Sumasakit yung tuhod ko. Yung rayuma, tsaka yung gout. Sinusumpong, di ako makatayo. <laughs> Ano, saya? Di ba saya? Saya na, no? Hmm. Hindi, joke lang. Ako maghugas, syempre. Mm. Mm, sarap, oh. Busog, solved. Ito na ang pinakamadugo dito, mga kainags, ano? Nagreklamo pa, eh, no? Konti nga lang hugasan, nagreklamo pa. <laughs> Yan, tapos sa uh, meron tayo natirang brown rice tsaka ano, black rice. Tapos ano mga kainags, ito, sinasalin ko na tong ano, uh, itong ating uh, munggo. Yan, kasi pagka hindi natin to nailagay sa, nailagay sa fridge bukas, ah, mamayang gabi, baka bukas panis na to. Baka bukas pagising natin bumubula-bula na. Teka muna, palabasin ko muna itong mga aso natin gusto lumabas eh. Huwag kang sumigaw, huwag kang sumigaw ha. <laughs> Palabasin ko muna, sandali. Yan, pinalabas na natin yung mga aso natin. Yan, baka kasi pagka pinabayaan natin tumagdamag, baka bukas, pagising natin bumubula na. Eh syempre, ang munggo, pag bumula, napabayaan mo ng ilang oras at bumula, nako eh, hindi na maganda yon mga kainags. Ano, meron ng amoy.
Panis, panis na. Kaya, hop, <laughs> nalaglag yung walis. Kaya, <laughs> di bali nang yung walis ang magla- malaglag, wag lang yung munggo natin sa kaserola. Yan, kaya bago, ano, bago, bago tayo matulog, eh, lagay na natin to sa fridge. Pero paanohin muna natin, pa, palamig-lamigin natin ng konti. Yung ko, grabe, kala ko hindi kasya tong munggo na to dito sa kaserola. Kala ko napakarami. Nako, siguro mga dalawang araw pa to, tong, tong munggo natin na to. Yan, naisipan kasi ni Mahal na Reyna na biglang magluto ng munggo eh. Parang naglaway, sabi ko, sige sige, gusto ko yan. Yan, sabi nila yung munggo daw, ah, pamparayuma. Totoo kaya yun mga kainags? Ano? Nako, delikado. Baka bukas eh, pagkagising natin, may rayuma na tayo sa tuhod. <laughs> Uy, ganda naman ng asawa ko.
Ano mo lalo?
<laughs> Sige na, ingat. Bukas ha. Hintayin mo ako dyan mamaya. <laughs> Manda ka. <laughs> Gaganti ako sa'yo. Hugas muna tayo ng plato. Katulad ng pangako natin kay Mahal na Reyna. Sabi ko, magpahinga ka na. Ako nang bahala sa mga hugasan. Pero pagkatapos ko nito, hmm, doon ka humanda. <laughs> Doon ka humanda dahil matutulog na tayong dalawa. Ang bihira. Ayos na. Malinis na oh. Ayos na mga kainags, ano. Para bukas pagkagising natin, eh malinis na yung anuhin natin, aabutan. Tapos yung munggo nilagay ko na sa fridge mga kainags, ano. Ayos na. So see you tomorrow mga kainags ha. <laughs> So magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano. Ah, habang sumasayaw ko, tinitingnan ko yung short ko, baka mamaya bukas na naman yung zipper. <laughs> Yan kasi nung nakarang sumayaw tayo eh. Maraming maraming salamat sa mga nag-comment mga kainags, ano. Sinasabi nyo, sayaw ako na sayaw eh, hindi ko na mamalayan yung zipper ko pala nakabukas na. Buti na lang hindi lumawit yung ano, yung ibon. <laughs> At sinakmal ng mga aso natin. Ang bihira ng mga komento yan, no. Yan. So ngayon, I make sure na hindi na di-zipper yung short na sinuot ko. Mahirap na. Baka mamaya <laughs> yan na. Ano na, ditali na to. Ditali na yung short natin mga kainags, ano. Wala nang zipper yan. So napakaganda ng araw ulit ngayon. Nako po, Diyos ko po, Panginoon. Nako, pwede ako magbilad ng mga sinampay dahil mainit ang panahon. Yan, di ba? Ganda ng umaga natin, ano? Tapos, kapeng mainit sa mainit na panahon.
Oh, di ba? Oh. Tanggal siya. So ito, mas maligaya ngayon yung mga damo kasi pagka hindi mo tinanggal tong dandalayo na to, kinukuha niya yung space na yan, oh. Masisira. So ito pa, ito pa. Ayan, oh. Yan. Yun. Sarap. Pag tumutunog ng gano'n, sarap eh, oh. Alam niyo yun? Pag namimisa ka, pag may tagyawat ka sa muka, tapos pipisain mo, di ba? Lalabas yung whiteheads. Naku, sarap. Sarap sa pakiramdam. Ganyan din ako dati kasi nung kabataan natin eh, no? Kaya medyo nagka-ukit-ukit yung mukha ko sa kaliwa, mas marami, oh. Pero akala nung iba dimple yan. Hindi dimple yan, butas ng tagyawat dati yan. <laughs> Ang bihira. Bakit ba tayo napunta sa butas ng mukha? <laughs> Ayan, oh. Ay, nako, kasarap, oh. Mm, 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 mm. Mm-hmm. Panginoon, napakasarap. Oh, diba? Pero tutubo pa yan kasi na naiwan yung ano eh, ugat. Bawasan lang natin. Hindi naman natin lahat uh, bubunutin lahat to. Importante mabawasan lang natin. Mm-hmm. Yan, ayos. Mm-hmm. Yan. Mm. Yung kinunan ko lang ng mga dandalayon, yung mga nasa gilid, mga kainags, ano, para hindi pangit tingnan pagka dumadaan ka sa ano, sa pathway. Yan. Magsasampay lang tayo mga kainags sa mga labahan natin, ano. Yan, samantalahin habang mainit pa ang araw para tipid sa kuryente. Tsaka syempre iba yung bango ng araw mga kainags, ano, sa labahan natin. Sandali lang. Yan. Nakasampay na lahat ng mga sampayan natin mga kainags, ano. Yan. <laughs> Two hours lang yan, sigurado tuyo na yan. Sigurado sigurado. So maraming maraming salamat mga kainags sa panonood. Thank you very much. Don't forget to subscribe. At kita tayo sa videos. Hanggang sa muli.